Isang 12 inches blade, dragon design, open scabbard. Ayan, so i-cutting test po natin sa mga gustong magkursunada nito. Ayan, so ito yung kupong po natin. Ayan po yung blade niya mga kamaster. Ito nga pala mga kamaster, may bago na naman tayo ditong natapos na handle case. Ayan, so ito yung ating mga bagong ginawa sa ngayon. Mayroon tayo ditong tatlong piraso. Ayan, so simulan natin dito sa isang mahaba natin mga kamaster na 18.5 inches blade. Ayan, so ito yung pinagawa ng ating kamaster na hindi na po niya binalikan. Ayan, so medyo di na po siguro nakapaghintay kasi medyo matagal po natin natapos to. Kasi maraming order. So hindi na po natin siya makontak, hindi na po siya nag-contact sa atin. Kaya bali pina-order ko na lang po sa iba. Ayan, so nakursunadaan po ng ating kamaster na taga Cotabato. Ayaw na po magpa-mention ng kanyang pangalan. Ayan, so maraming pong salamat sa iyo kamaster sa pag-abil nitong aking obra. Ayan, so pina-order na lang natin sa iba mga kamaster. So ito yung ating design. Ito yung kanyang handle, dragon design. At ito naman po yung kanyang scabbard. So ang ginamit nga pala nating puluhan mga kamaster ay bayabas, yung ating handle. At ito naman po yung ating scabbard ay Nara wood. And then itong kabila ay mahogany wood. Ayan, so bali nakarematch po siya sa aluminum, yung ating scabbard. Ayan. At ito naman po yung kanyang blade. Ito po isang binastari. So ayun nga, sabi ko ay 18.5 inches. Ayan po yung blade nito. Yan, so marami pong salamat sa iyo kamaster na taga Cotabato. Ito na po yung iyong order. Bali, ipapadala ko na po ito sa ngayon. Marami pong salamat. At ito nga pala yung pinagawa rin sa atin ng ating kamaster. Ayan, so ito yung isang Black Tiger. Ayan, so bali taga dito lang po sa amin yung napagawa nito mga kamaster. Pinagawa niya lang po ng handle case. Ito yung design na ginawa natin sa kanya. Ayan, so pwede mo na pong kunin kamaster itong iyong pinagawang handle case. Ayan, shout out sa iyo kamaster Don Nual ng Malubago. Ayan, so ito na po yung iyong pinagawa. Pwede mo na pong pick upin dito sa aking shop. Maraming pong salamat sa iyo kamaster. At ito naman po yung isa natin na kutsilyo mga kamaster. Ito yung design niya. Isang dragon design. May skull po sa kanyang scabbard. Ayan po, open scabbard po yung ating design.
Plain lang po yung kanyang likod. Ayan, so nakarematch rin po siya sa aluminum, yung ating scabbard. Ayan, so bali narawod po yung ginamit natin na handle case dito. Ayan, so ito nga pala mga kamaster ay pinagawa rin sa atin ng ating kamaster pero hindi na rin po binalikan. Ayan, so hindi na po natin siya makontak. Sobrang tagal na siguro nagantay. Ayan, so hindi na po nakapagantay. So wala na po, hindi natin makontak ang ating kamaster. <laughs> Ayan. So bali ito ay available mga kamaster. Ayan, available po ito. Bali ibibigay na lang natin to sa mga kamaster natin na gusto mag-avail ng aking obra. Ayan, so ito po available na po ito. So mag-message na lang po kayo sa aking FB page, Obra ni Tophertv. Ayan, sa mga may kursunada nito mga kamaster. Ito nga pala yung blade nito. Ayan, isang ginunting Bicol. Ito po ay may habang 12 inches blade. Ayan, so pwede po itong panghiwa ng mga karne. Ayan, so kung isa kang kusinero o kaya kusinera, ayan, bagay na bagay po ito sa iyo kamaster. Ayan, so i-cutting test po natin sa mga gustong magkursunada nito. Ayan, so ito yung kupumban po natin. Ayan po yung blade niya mga kamaster. Ayan, kung gusto niyo pong, kung kursunada niyo po ito. Ayan po yung blade niya. Napakatalas na po nito mga kamaster. Ayan. Sa mga gusto mag-avail, PM lang po kayo sa aking FB page, Obra ni Tophertv. Ito lang po yung ating available sa ngayon mga kamaster. Isang 12 inches blade, dragon design, open scabbard. At ito nga pala mga kamaster, mayroon pa tayo dito isang available na mini knife. Ito yung dati pa natin na pinapa-order pala. Ayan, so ito yung ating Black Tiger. Mayroon pong babaeng nakaukit sa kanyang scabbard. Ayan po yung design ng ating scabbard mga kamaster. Plain lang po yung likod. Ayan po yung ating scabbard. Black. At yung ating handle, tiger. At ito naman po yung kanyang blade. Yan, isang mini binastari. 9 inches blade. Yan, so ito, i-cutting test po natin. Ayan po yung blade niya. Gagamitin nyo na lang po mga kamaster. Yan, maliit na po yung kukumbad natin. <laughs> Ayan, matalas po ito mga kamaster. Pwede din po itong panghiwa ng mga karne. Ayan. Isang mini knife, 9 inches blade. Sa mga may kursunada, ayan. Dalawa pa po yung ating available pala. Ayan, ito.
Ito yung mga dati pang pinapa-order natin. Ayan. Isang mini knife at ito po ay 12 inches blade. Ayan, PM lang po kayo sa aking FB page, Obrani Tophertv, at pakipollow nyo na rin po yung aking FB page. Ayan, so maraming pong salamat sa inyo mga kamaster. Sa mga nag-aabil nga pala, ayan, so paantay-antay na lang din po mga kamaster ng iyong mga order at ginagawa ko na rin po mga kamaster. So balik, inuuna ko lang po yung mga nauna rin na nag-order at yung mga naunang nagpagawa. Mayroon pa po ako dito mga ginagawang mga handle case. Dinala ng ating mga kamaster yung kanilang mga blade. Pinapagawa nila ng mga handle case. Kaya so medyo marami po yung ginagawa natin sa ngayon. Kaya yung mga umorder, paantay-antay na lang din po. Marami pong salamat sa inyong lahat. At sa mga kamaster natin na laging nanonood sa aking mga video, marami pong salamat. At kung medyo natatagalan po tayo mag-upload, ayan, so pasensya na po, medyo mahina po yung data dito sa amin. Ayan, so marami pong salamat sa inyong mga kamaster. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, ayan, subscribe na po kayo dito sa aking YouTube channel. At huwag niyo pong kalimutan i-like and share at i-click ang notification bell para lagi po kayo ma-notify sa tuwing may bago po akong upload. So ayan, so marami pong salamat sa inyo mga kamaster. Sa mga kamaster natin na taga Cotabato, ayan, shout out po sa inyong lahat. Ayan, so ipapadala ko na po ito kamaster sa LBC. Ayan, so marami pong salamat sa inyong lahat mga kamaster.
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. They don't wanna see me make it, they don't wanna see me care. Anytime I make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air.